Ay! Oo. May mag-entertain sa inyo, guys. Oo. Tumatawa ka? Pinagtawanan mo ako, Dino? Ha? Walang iya ka.
Mga 16 years na, sir.
16 years. So hello mga ka-PG and welcome back to my channel. And for today's video ay nandito na tayo sa Bacolod City, kung saan nandito tayo nakapwesto sa may Campuestuhan Highland Resort, ang kanilang sobrang gandang resort dito sa Bacolod City. As you can see guys, sa entrance pa lang, the decorations, kita nyo naman sa taas, very relaxing sa mata guys, and inviting din talaga siya kasi nga sobrang ganda. So punta tayo dito guys. Tingnan nyo dito. Ang lalaki ng mga artificial, tawag niya? Animals. O tingnan nyo. Oo. Ang lalaki guys. So punta tayo dito. Come on. So, eto guys, ang ganda nito paggabi. Kasi umiilaw siya. Ayan. Yung aircon niya umiilaw hanggang doon. So, makikita mo talaga yung ganda ng resort dahil dito sa mga palamuti na nilalagay nila. So, tara. May isang ano dito guys, isang parang, ang tawag nito? Larawan or isang artificial dito na animal na kung hindi mo siya mapuntahan, huwag ka na lang pumunta dito sa Campuestuhan kasi sobrang ganda talaga niya. So tara, puntahan na natin. Tayin mo muna. So dito guys, pwede kayong matulog paggabi kasi meron po silang mga tulugan. Like katulad niyan, ang tawag nito is Rafaela Mill, kung saan pwede ka matulog sa taas kasi may ang ganda na nasilip namin siya kagabi. Sobrang ganda guys. And yung tinulugan din namin kagabi is sobrang ganda din kasi ano siya, mammoth or elephant na mabuhok.
Mammoth.
Oo. So tara. So pagdating mo dito guys ay may mag-e-entertain sa inyo kung saan nandito siya. Hello, Dino. Oh. Diba sumasagot siya? Ay! Oh. May mag-entertain sa inyo guys. Lalaki ka ba, Dino? Ha? Lalaki ka? Ay, tumatango siya dahil. Oh, di ba? Alam na alam niya lalaki siya. So, mabigat na ba yung dala mo? Oh, kawawa naman si Dino. Thank you so much, Dino. Di ba? Ang bait niya. Ngayon lang ako nakakita ng dinosaur, hindi ako kinagat kasi mukha daw ako elepante. Kaya bawal daw akong kagatin.
Mas malaki ka pa daw sa kanya.
Oo. Tumatawa ka?
Pinagtawanan mo ako sa ino? Ha? Walang iya ka. So, ayan siya guys. Ganyan lang siya, maglibot-libot lang siya ng buong ano, Campuestuhan. So, puntahan na natin yung sinasabi ko sa inyo guys na maganda yung ano. Pag hindi ka magpa-picture dito, meaning hindi ka pa nakapunta ng Campuestuhan. So, tara. So, eto na nga guys yung sinasabi ko sa inyo ha, sa inyo na pwede kayong pumunta dito, pero kailangan puntahan mo talaga siya kahit malayo. Ayun siya guys, so, yung malaking manok. Pero hindi pa siya tapos guys kasi under construction pa siya. Tingnan niyo naman kung gaano siya kalaki guys. Oh, ang laki ng manok. Ayan, higanting manok guys. So, ang ganda-ganda niya tingnan. And nandito din pala yung best friend ng Social Climbers, si Uyong. Ayan, ang yaman ni Uyong, naka-gold. <laughs> Di ba? Diyos ko Lord. And meron silang slide na pwede kayong gumamit yan. Pero sa ngayon kasi is ginagawa pa lang siya. So, naka-ano siya, naka-LGBTQ na color. So, siguro pag natapos yan, ang ganda dyan. Pero hindi tayo pwede dyan kasi nga, ang laki-laki natin. So, dito guys, pag araw pa lang guys, is nagpa-fogs na siya. And tatanungin natin si Kuya guys kung ano, halika mag-interview tayo. Hi Kuya! Pwede mag-interview lang konti. Ha? Ayan. Kuya, ilang taon na ba tong ano, Campuestuhan?
Mga 16 years na, sir.
16 years. So, ano yung pinakaunang ano dito, yung like ito manok, hindi pa siya tapos. Ano yung pinakaunang yung ano dito?
Dito babae, sir, ang restaurant at saka yung hotel.
Ah. So everyday talaga maraming tao dito.
Pag weekend, sir.
Ah, weekends maraming tao. So ilang taon ka na dito nagwo-work?
Mga 10 years na, sir.
10 years. Grabe no. Parang nasaksihan mo talaga kung gaano siya ginawa. Kasi katulad niyan, hindi pa yan ano, di ba, yung slide?
Tapos, sir.
Hindi pa tapos.
Ang ganda. Ito, ilang taon na to siya na ano? Itong manok.
Hindi pa man nabutan ng isang taon, sir.
Yan. Pinatong lang ba yan?
Ng, sir, ng semento lang.
Ah, okay. Ah, so semento lang talaga yan siya? Simula doon? Grabe, ang hirap niyang gawin guys ha, kasi semento. So, anong name mo pala kuya?
RJ, sir.
RG pa, taga dito ka lang sa, ano to, Bacolod pa to, di ba?
Talisay.
Talisay, Bacolod.
Talisay City, Negros Occidental.
Ah, Talisay City, Negros Occidental. Ah, okay. So, thank you so much, kuya, ha. Sana magtagal ka pa dito sa ano, sa trabaho mo. So, 16 years. Thank you, sir. So, 16 years na siya, guys, dito. And huwag kayong mag-alala kung nasa CR kayo, nandyan lang siya agad. Pero tingnan niyo naman kung ano na naman yung forma. 'Di ba? Sapatos. So, pag nandito ka talaga, guys, hindi lang sightseeing yung gagawin mo, magsiswimming ka, meron mga activities dito like yung magbabike ka sa taas, mayroong hanging bridge sa taas. Basta maraming marami talaga dito na pwede mong puntahan, guys. So, tara na, magbalik na tayo doon kasi naantay na tayo nila doon. So, dito yung restaurant, guys, kung saan dyan ka pwede mag-order ng food. Ayan. So, overlooking din siya, guys. Ang layo pala namin sa ano. Ang layo namin doon sa pinaka sentro. Tingnan niyo naman. So, dito naman yung hanging bridge. Ayan. Pwede kang mag-bike doon sa taas. Ayan. Andito pala yung bag ko na iwan, di ba? So, dito rin guys is may swimming pool. And dito kami banda naka, tingnan niyo yung mga cottage guys, oh. So, dito kami banda naka check-in. Tingnan niyo. Oh. And dito guys, ang kanilang swimming pool. Ang kanilang swimming pool. Napakaganda. Oh. Ayan. Tingnan niyo naman. Oh. Sobrang ganda yan dyan guys. Sobrang relaxing siya tingnan dahil sa tubig at saka sa mga decorations. Ang slides nila guys, tingnan nyo. Ganda. So, dito nga kami guys, kung saan sabi ko kanina, nandito kami naka-check-in sa isang malaking elepante. Sa loob kami dyan. Dyan kami natutulog. So, kung gusto nyo pong makita, tara puntahan na natin kung saan kami natutulog kagabi.
So, ayan guys, papasukin na natin kung saan kami natutulog kagabi. So, tignan nyo ha. Sobrang ano, sa entrance pa lang. And dito pala sa ilalim ng tiyan niya, oh. Diba? So, ito nga yung resort. Yan, may slide doon, papasok. So, hayaan nyo na guys, madilim siya. Ayan, pasukin natin saan kami natutulog kagabi. Ayan. So, makalat na siya guys kasi. Saan ba yung on dito? Ayan. Ayan guys. So, pag akyat mo galing doon, ito na agad yung bubungad sa iyo. Napakagandang lugar kung saan may natutulog. Kaya wag masyado tayong maingay. Ayan si Maring. Andiyan si Maring. So, how's your experience here?
Bored.
Are you bored? Are you?
Ang ganda. I like the designs.
Diba?
I like the area. Pero ang lamig ganda.
Lamigan ka?
Di ba? Gusto ko balik ko ng puno.
Ah, oo, sa labas, sobra.
Kasi umaamog pa.
Mahamog. Sino nandito sa taas? Walang tao? So dito guys, sa second floor, meron din tulugan, pero walang tao. Ayan. Oh. Diba? Na-maximize talaga yung lugar. May aircon din dito, malamig. Ayan. So dito guys, oh. Nasa tiyan kami banda ni ano, Ellie. So ito yung CR. Ayan. CR dito. Dito naman yung shower room. Powder room. Oh, diba? Ang ganda. So, syempre, sobrang mahal din to. Di lang namin alam kasi hindi naman kami nagbabayad dito. Nag-invite sa amin yung nagbayad. So, ayan na nga guys. Binigyan ko lang kayo ng mga sneak peek sa aming pagpunta dito sa Campuestuhan. Kasi gusto ko, ayoko ipakita lahat. It's because gusto ko na maka-experience talaga kayo, na kayo yung pupunta dito para ma-experience nyo kung anong na-experience namin dito sa Campuestuhan, Talisay, Negros. So, sobrang ganda guys. Very, ano,
Bacolod na Negros.
Negros to.
Ay, Negros to.
Nagtanong ako doon sa ano.
Ay, ito Bacolod.
It's 16 years na pala tong Campuestuhan. Oo. So maraming maraming salamat guys. And sana mapuntahan nyo to. Isali nyo sa bucket list niyo na magpunta kayo dito kasi hindi masasayang yung ibabayad nyo or yung gagastuhin nyo kasi sobrang ganda, relaxing, very refreshing sa katawan kasi sobrang lamig kaya Yun naman yung hate ko kasi hindi ako naliligo palagi, di ba? Kasi ang ginaw. Doon sa labas sobrang ginaw. So, maraming maraming salamat sa aming sponsors na nag ano sa amin dito. Ayan. Team Palaging Gutom, thank you, thank you so much, Beshi, Sir Joren, for allowing us na ma-experience yung ganito kagandang lugar. So, salamat mga ka-PG and see you on my next vlog. Bye!